Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction itong post ni Senator Rodante Marcoleta one hour ago. <laughs> Ito, uh, tila baga, ako, opinion ko lang ito ah. Parang nasupalpal, nabulaga, napahiya si Senator Lacson sa pangyayaring ito. Okay, ito. Bagamat may paglilihis at character assassination na ginawa laban kay Orly Guteza, ang kanyang sinumpaang salaysay pa rin ang naging matibay na basihan ng I C I at D P W H para sa kanilang rekomendasyon sa Ombudsman na kasuhan ng plunder, graft at bribery sina ex-Speaker Martin Romualdez at Zaldy Co kaugnay ng manumalyang flood control projects. So ito, merong news. I don't know kung kaninong news sa uh, outlet ito. News, sinumpaang salaysay ni Orly Guteza, naging basihan ng I C I at D P W H sa rekomendasyong kasuhan si ex-Speaker Martin Romualdez at Zaldy Co. Ayan. So ano ngayon? <laughs> Ay, nako. Ano kaya ang kwan? Ano kayang reaksyon ni Senator Lacson dito, ah? Kasi talagang wala siyang kabilib-bilib kay Guteza eh. As in, doon ako, ako, paulit-ulit ko sinasabi ito noon na napakataas ang uh, pagtingin ko, respeto ko, paggalang ko kay Senator Lacson dahil bilang isang P M R, talagang he embodies the yung courage, loyalty, and integrity bilang isang P M R. Believe ako nung Chief P N P siya, maganda yung mga reformang isinagawa niya. Believe ako yung kanyang prinsipyo nung People Power to, nung nagkakagulo na, uh, mga tao ayaw na nila kay Erap Estrada. Ayun, naki nag-unite siya, naki, as P N P chief, sumama siya sa grupo ni then A F P Chief Staff General Ang- Angelo Reyes, nag-withdraw ng support kay Estrada kahit siya ay in-appoint ni Estrada at P N P chief. Kaya walang gulo.
And then as senator, ang ganda yung track record niya para sa akin ha. Yung kanyang pork barrel, hindi siya tumatanggap. Nagsisiwalat talaga. Bago siya umupo itong twentieth Congress, nagre-research na siya yung mga nagre-research na siya yung mga corruption, and nang dahil sa kanyang mga nakaambang pasabog, sabi ni former NEDA Sec- Secretary uh, Winnie Monsod, kaya naalarma si P B B M, napilitan siya na magsabi, mahiya naman kayo. Kasi sinasabi ni Karen Davila na ang Pangulo daw ang nagsiwalat sa lahat. Hindi, sabi ni Secretary Monsod, it was Ping Lacson, yung kanyang mga expose. Kaya napilitan na lang ang Pangulo na nag uh, mahiya naman kayo SONA. Oh. So yun, ang ganda ng kanyang simula. Kahit nung nag-take over siya na Blue Ribbon Committee Chairman from uh, Marcoleta, okay pa rin. Ang sipag. Twice a week siya nag, uh, ano, tinutumbok niya talaga ang mastermind. Kaya lang nung lumabas si Orly Guteza, wala na. Sabi niya, hindi man sila nagpaalam sa akin. Tapos, kini-question niya na yung kung ano-ano dyan, credibility, pinapaimbestigahan, background check ko no. Tapos, yung C C T V camera sa Senado, tinitignan niya paano pumasok si Guteza sa office. Eh, naiba na eh. Tapos biglang nag-resign. Tapos balik na naman, laban bawi. <laughs> O ito, yung inaayawan nila na Guteza. Yan na ngayon ang ginamit na basehan para sampahan ng kaso si Martin Romualdez. So ano ngayon? Hello? <laughs> Ano kaya ang reaksyon nila? <laughs> Oh, so lumalabas na na-vindicate si Senator Marcoleta at Orly Guteza kasi sinisira nila talaga as in. Grabing paninira nila yung mga mastermind ha. I don't know kung sino yan. Sinisira nila uh, Guteza, Defensor, uh, Marcoleta. Um, at least, vindicated. At least, nasampahan na ng kaso. Okay, magbasa tayo sa mga comments.
John Lizada Junior, si Zaldy Co may warrant of arrest na, samantalang si Martin Romualdez wala pa. Eh pare-pareho silang binanggit ni Guteza at iba pang mga involved sa ghost projects na inimbestigahan ng Blue Ribbon. Pati nga si B B M sabit. Puro butete ang inilabas na may warrant of arrest na. Hmm. Ano pa? Zara Jen Cañedo. Go Senator uh, Marcoleta, big respect sa iyo. Noon pa ipinaglaban mo na ang taong bayan. Hmm. Benji Kanama, matibay na ebidensya ipinaglaban mo, Senator Marcoleta, para sa mamamayang Pilipino. Dante Vidal, salute to Senator Dante and Brother Orly. Salamat po sa ipinaglaban niyong tama. Mabuhay po kayo. Zosima Castro, saludo kami sa iyo, Sir Orly Guteza. <laughs> Babaeng dalawang kontil, ayaw ni Pinky ng ganyan. <laughs> Sabi ko na nga, <laughs> nabulag. <laughs> Linda Makinika, dapat lang kasuhan ang mga magnanakaw na yan. Isa pa, uh, nandyan na si Guteza. Nagpahayag na, di ba? Eh, mayroong press con ang Pangulo. Nung tinanong, kasama ba si Martin nakakasuhan? Sabi, hindi. Wa, mahinang ebidensya. Wala, walang ebidensya. Bakit ngayon biglang kinasuhan? So, nandyan naman ang Guteza test noon pa. Nakakapagtaka, no? Para lang masabi na kinasuhan na. Eh, tinawag na ng presidente no na mahinang ebidensya. Kahit nga si Ombudsman Remulla, after na nagsalita si Guteza, sabi niya mahinang ebidensya. Gross negligence lang may, meron. Pwedeng ikaso. Ngayon, biglang kinasuhan. Ah, huwag tayong basta-basta maniniwala. Ma, mag, uh, maniid <laughs> tayo, mag-isip-isip. Baka palabas lang ito. Salamat mga kaibigan ma, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos nilang tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Mao na ni ang natagaan namo og sin. Og magatop na ni siya karon.
Salamat igayon. Nasakat kad inday.
Karon mao na nang gitukod nila balay.
Karon human na gyud sa pag-atop si kuya. Maayo na gyud nga tan-awon ang iyang balay.
Salamat sa Ginoo nga nakatabang sa akong sin nga pagbalay nako.
Oo. Og pila na ni kuya ka tuig nga imong gitukod aya pa na atupan?
Ito na ni kabulan bago na aya pa ni natupan kay natabangan kog sin.
Mm. So pito na ka bulan bag-o pa ayha pa na atupan tungod kay natabangan ka og sen.
Atupan. Natabangan kog sin.
Oh, sige, salamat kayo.